Ah, may pampalan. Dawara na pala siya magdigdiyo. Oh!
Madala kita.
Ano yung tabi tuwalya ka pa sa payo?
Sabi mo magdali-dali ako.
Magdali-dali, amayon pa.
Anong amayon pa? O, maalauna na.
Nasobra ng pagdali-dali mo.
Nagkarigos ako two minutes lang. Sabi mo magdali-dali ako. Di na nga ako nagpanti.
Grabe man, garbaliktad naman kita.
Anong baliktad?
Minsan lugod aluyon ka, tas ngunya may tuwalya ka pa sa payo.
Sabi mo magdali-dali ako. Ano ba kaya?
Mag-ayos ka man muna.
Tama ayos. Bagay minsan naanggot ka talo. Yun ako mag-ayos. O tara na.
Iyo nga ni, yan, pero bako manarog ka yan.
Tara na.
Ayos ka muna, duman.
Di na ako maayos.
Hindi na maayos.
Tara na, ako nang susi ako naman tara.
At yan na. Tanggalon mo na yung tuwalya sa payo mo.
Kung tanggalon ko ang payo mo.
<laughs>
Sabi mo magdali-dali ako.
Mag-very make-up ka man.
Sabi mo magdali-dali ako.
Iyo nga, ni, sinabi ko magdali-dali ka, pero di ko sinabing may tuwalya ka sa payo pag maduman na. Tanggalon mo yung magduman ka. Ano man eh?
Sabi mo kayo magdali-dali.
Pinapadali-dali, di kang tigdadali-dali. Tuwalya sa payo. Mapais, eh, may tuwalya sa payo. Nasubra naman lugod sa aloy. Oh, nagluwas ka pa.
Tama.
Ano ta ano? Subago pa kung halat digdi.
Di na nga na ako nagayos. Nahugay pa lang ko.
Daw kay pa. Hugay mo pala nga ni, perang minuto na tulog.
Tapos subago ang guton ka, tadi ako nag-ayos.
Haloy-haloy ka man kaya.
Para ten minutes.
Para ten minutes. Subago pa ko digdi yung nakatukaw.
Di na daw kita magduman.
Ha?
Di na kita duman.
Di eh, lubog ka na duman.
Uli ka na.
<laughs> Uy, haloy-haloy na maray.
Pagkape ko ta.